Okay? Okay po. Ang pag-aaralan natin po ngayon ay patungkol sa mga manghuhula at sa mga manggagamot po mga kapatid. Okay po mga kapatid. Sabi nga po dito sa Mateo verse seven to twenty-one to twenty-three. Hindi lahat na nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa araw na iyon ay marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, hindi ba nagpropesiya kami sa iyong pangalan at nagpalayas ng mga demonyo sa iyong pangalan? At sa iyong pangalan ay gumawa kami ng maraming gawang makapangyarihan. At kung makagayon ay ipahayag ko sa kanila, hindi ko kayo kilala kailanman. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Bakit po ito sinabi ng Panginoon kung sinabi po sa one verse fourteen to thirteen to fourteen, at anumang hilingin ninyo sa aking pangalan ay gagawin ko, upang maparangalan ang Ama sa pamamagitan ng Anak. Kung hihiling kayo ng anuman sa aking pangalan, ito ay aking gagawin. Ito po ang paliwanag ko po dyan mga kapatid. Totoo nga po na may kapangyarihan ng mga tao na magpagaling, kaso ang problema nga lang po ay ito. Halimbawa na lang po ay meron na ako mga nakita na mga tao na nagpapagaling na may sakit. Totoo nga po na nakakapagpagaling po sila. Pero ang problema po ay meron po ako ditong sinulat po na mga halimbawa. Ginawa ko lang po ito, nasa inyo na po kung paniniwalaan nyo. Una, una po, nag-, nagpapabayad po sila. Okay lang sana kung bukal sa puso ng nagbabayad. Pero kahit hirap na, hirap na yung tao, hinihingan pa rin nila ng bayad. Kahit, kahit minsan hindi humingi ng bayad ang Panginoon sa mga taong pinagaling nila, o kahit ang mga alagad ng Panginoon, kahit hirap sila, hindi sila humingi ng bayad, kundi yung bukal lang sa puso ng tao ang tinatanggap nila. Kahit ganun, kahit minsan hindi sila humingi ng bayad sa mga tao, kahit hirap din sila sa buhay. Ang alagad po ng mga Ang alagad po ng Panginoon mga kapatid, kahit hirap po sila, hindi sila humingi ng bayad sa mga taong pinagaling nila. Pangalawa, pangalawa po mga kapatid, yung ibang manggagamot, nakakapagpalayas po sila ng mga demonyo at mga mangkukulam. Pero ang problema po, bakit kailangan pa po nila itong i-vlog sa Facebook or YouTube?
Ang, ang problema pa po doon, sa tuwing nanggagamot sila, bakit kailangan pa nilang tumawa? Eh, nahihirapan na nga po yung ginagamot nila. Okay lang po na tumawa sila, basta sana yung tapos na po. Nagpapagaling po ng tao. Ito lang po ang masasabi ko para sa mga nagpapagaling po sa mga tao. Ang gusto ng Panginoon na gawin natin, magpagaling tayo na walang bayad, magpagaling kayo na hindi pinagyayabang ang kakayahan niyong magpagaling, at kung magpapagaling kayo ng tao, huwag niyong videohin ang mga sarili ninyo. Dahil imbis sa Panginoon humahanga ang mga tao, sa inyo humahanga ang mga tao. Binigyan kayo ng Panginoong Diyos ng kakayahang magpagaling upang kilalanin ng mga tao ang kapangyarihan ng Panginoong Diyos Ama, upang kilalanin sila ng lahat ng tao, upang kilalanin ng lahat ng tao ang kabutihan ng Panginoon sa lahat ng sanlibutan. Pero ang ginagawa ninyo ay mali. Dapat po mga kapatid, dapat sa Panginoon Hesukristo humanga ang mga tao at sila dapat ang kilalanin ng mga tao dahil sa pagpapagaling niyo sa mga tao. Pero sa iba, baliktad. Ang nangyayari, mas kayo pa ang kinikilala at hinahangaan ng mga tao kaysa sa Panginoong Diyos na tunay na nagpapagaling talaga sa mga tao. Ito lang po ang isinulat ko para sa mga nagpapagaling po ng tao. Kung mamasahin, mamasamahin niyo po ang sinasabi ko, humihingi po ko ng tawad sa inyo. Pero po, magpagaling po kayo na walang bayad sa mga tao. Okay lang po na tumanggap basta po bukal sa puso ng taong nagbibigay. Pero kung hindi naman po bukal sa puso ng taong, huwag niyo pong tanggapin. Basta po masasabi ko lang po, mas maganda yung nagpapagaling ka na walang bayad. Kasi ang Panginoong Diyos ang magbabayad sa iyo sa lahat ng kabutihan na ginagawa mo dito sa lupa. Sabi nga po dito sa Mateo verse six to one to twenty-five, pag-ingatan ninyong hindi pakitang tao lamang ang paggawa ninyo ng mabuti. Kapag ganyan ang ginawa ninyo, wala kayong matatamong gantimpala buhat sa inyong Ama na nasa langit. Kaya nga kapag naglilimos ka, huwag mo nang ipag-ingay pa gaya ng ginagawa ng mga mapagkunwari. Naglilimos sila sa mga sinagoga at sa mga lansangan upang sila'y mapuri ng mga tao. Tandaan ninyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Sa halip, kapag naglilimos ka, huwag mo nang ipaalam ito sa pinakamatalik mong kaibigan. Gawin mong lihim ang iyong paglilimos at ang iyong ama na nakakakita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim ang siyang magbibigay ng gantimpala sa iyo. Ang ibig sabihin po niyan, mga kapatid, kung gagawa po tayo ng mabuti, huwag po nating ipakita o huwag pakitang tao. Mga kapatid, ang ibig pong sabihin po dito mga kapatid, kung gagawa po tayo ng mabubuting bagay, huwag po nating sadyang ipakita sa mga tao. Dahil sa oras na sinadya po nating ipakita sa mga tao po yung ginawa nating kabutihan at pinuri po nila tayo, para, para na po nating tinanggap yung gantimpala. Dahil po, dahil po pinuri po nila tayo. Kaya para na po nating tinanggap yung gantimpala. Dapat po kung gagawa tayo ng mabubuting bagay, huwag po nating sadyang ipakita upang ang Panginoong Diyos mismo ang magbigay ng gantimpala para sa atin. Okay po mga kapatid, hanggang dito na lang po. I hope na nakatulong po ito sa inyo. Amen.